Yan mga ka-idol, gagawa muna kami ng makina ni Boss Luigi. Mekaniko from Agoncillo, <laughs> ha, batang bata, tropa. Ano ang pangalan na iyong may ka ba shop?
Oo.
Ano?
G L Shop.
Yo, G L Shop mga ka-idol, puntahan nyo din eh sa may Agoncillo. Mura na, magaling pang gumawa. Hindi kayo mapapahiya mga ka-idol. Oh, tingnan nyo to mamaya. Tatanggalin namin ang water pipe. Yan mga ka-idol. Gagawa kami ng makina. Oh. Itong aking mekaniko si Boss Luigi. Gagawin namin tong water pipe. Pero may butas. Magpapalit kami. Ito muna ang inuna namin. Yung gusto ba hindi ma... Ayan. Inuman muna namin ng tubig. Sayang. Kulang pa man din are. Ang ating makina ay kuwan. G S R four G nine two A. No, four G nine two A yan. Ayan, four G. Oh, yan. Ang aming coolant. Ay, usok pa oh. Bagong bago pa, sayang. Kaya sinahoda namin. Ito yung pinaka may sira niya yun. Ito, dito sa may dulo. Yung water pipe. Buti nakita natin. Kung hindi, may ganda yung tubig. Sira. Bali, unti-unti nang kinakalas ang aming para maka, maikabit na. Tanggal ng mga gamit-gamit masikip. Ayan, medyo mahirap lang kumalas talaga at medyo masikip. G L Auto Shop, madami siyang ginagawa. Owner truck, pwede. Hmm. Batang-bata pare, si Boss Luigi. Agoncillo, bayan na na. Ano niya? Ayan, Agoncillo bayan. Ayan, dinudukot. Ang hirap kasi siya, sikip. Yan mga ka-idol, malapit nang mahugot. Nakuha na yon, na tanggal na yung pinaka. Maraming sabat-sabat din eh, oh. Yan.
Yung bata.
Sabi pala, dapat pala hindi.
Oo, ikaw muna.
Ha? Oh yan mga ka-idol, natanggal na. Medyo bulok na oh. Hindi lang medyo, bulok na talaga. Yan, dito ito may tama sa maliit na ito. Dito na sirit ang sulit. Oh. Papalitan na.
Mga nabibiling piyesa ngayon, mga mahuhuna. <clears throat> Hindi tulad dati. No, matitibay. Ayan, nililinis na. Kakabit na mamaya ang water pipe. Mahirap lang dito mga ka-idol gumawa yung padukot-dukot. Medyo masikip ang, ang mga dinadaanan ng kamay. Kaya hirap pabutin. Linis na, simple lang, madali lang. Oh, ito. Linis din ito. Mga pinagdadaanan ng tubig. Medyo may tama na rin palang, ano tawag dito?
Lulokohin ka lang.
May tama na rin, kaya lalagyan muna namin ng epoxy.
Ah,
Bumili pa kami ha.
uh, naka dyan eh.
Medyo bago na lang palitan pag nagkapera ng ayos. Oh. Lalagyan muna namin ng epoxy steel. Ginawan muna namin ng remedyo. Pansamantala muna rin mga ka-idol. At kulang pa sa budget eh. Bago tayo bumili na rin ha. Yan muna ang pinakamagandang solusyon namin gagawin para lang magamit ang sasakyan. Yeah, simulan na namin ikabit mga idol ang water pipe. Ah, ganyan lang kasimple ang pagkakabit. Pakita namin sa inyo. <clears throat> Kailangan ay fix na fix para walang lumabas na tubig. Yan, lagyan muna natin ng beta gray para fix talaga pag ipinasok. At medyo nadilim-dilim ng panahon, kailangan ma-fix na rin. Oh. Beta gray, pampaka para walang para walang siitan tubig ano. Yun. Bali, ipipix na yan mga idol. Kailangan dandahan. Medyo masikip kasi ang papasukan. Eka eh. Up to. Okay.
Tama din sa bracket.
Yun. Masok na. Ayun, napix na ang dulo. Na rin na lang ang, ang ating kailangan. Kala nyo, maalwan lang mag magawa. Titignan na, simple lang. Pero napakahirap pag-fix, gawa masikip. Mm-hmm.
Sige, hawakan ko din eh. O yan. Ayun, fix na. Oh. Rin naman ang lalagyan. Kailangan bawat mm, kabit ilagyan ng beta gray para hindi sumingaw ang tubig. Uh, bawat dulo kailangan mayroong beta gray para pag ipinasok nyo talagang sealed. Oh. Na, nakakabit na. Yun. Hawakan ko rin. Yan. Medyo mahirap-hirap din mag-fix. Nag napasukan na ng tornilyo, ayos na. Yun tayo. Dapat talaga meron kayong trusted mekaniko. Ano? Kasi yung iba, minsan, hindi naman sa nilalahat natin ng mga mekaniko. Minsan, pinapatamaan na tayo sa presyo. <clears throat> Eh, sa mahal pa man din ang pyesa ng mga sasakyan, kaya kailangan talaga eh, yung ating mga mekaniko ay mapapagkatiwalaan. Oh. Yan. Maya-maya, iro-road test na mga ka-idol. Hmm, medyo malapit na at na-fix na ng... Yan. Hindi pa na pumasok ang tornilyo. Oh. Ah, pito. Yun, mga idol, fix na. Malapit-lapit ng mga testing. Oh. Bali ko na lang, hahapitin natin para sisiguraduhin na wala talagang leak. Dahil ito ang pwedeng maging sanhi ng overheat. Kaya naubusan ng tubig. Kaya dapat laging chinecheck ang langis at tubig, sabi ni Boss Luigi.
Ito naman yan, na-fix na. Okay na. Okay, ipipix na. Isa pa rin na rin pwedeng pagdaanan ng mga tubig kapag hindi mahapit ang pagkakagawa. Puro beta gray na yan. Malaking tulong yun sa pagpigil ng tubig. Okay na, fix na namin. Pakita na lang, paandarin na lang mamaya maya ng konti. Ayan, mga ka-idol. Okay na. Oh. Bali, tinetest na lang namin kung hindi siya mag-overheat mga ka-idol. Oh. Ito, fix na rin. Tingnan natin ang loob. Temperature. Oh, yan. Haplaang siya. Mga ka-idol. Oh. Ayos. Pwede na ulit gamitin bukas pagpasok. May service na uli. Oh. Pinalitan namin yung mga bintana. Thank you. Bali, dalhin nyo na lang inyong mga sasakyan kay G L Garage. Yan, si Boss Luigi. Oh. Yung, andar na uli ang pan. Located siya sa Agoncillo. Bayan ng Agoncillo na. Oh. Katabi, mismo, mayroon siyang silang shop sa Agoncillo. Bayan ng Agoncillo. Oh, yan. Thank you, mga ka-idol, and God bless. Subscribe lang palagi. May service na tayo bukas. Yun, mga ka-idol, may service na bukas. Hindi na hindi na matatakot na malate. At makakalis na tayo ng sakto sa oras ulit. God bless.